Time check, ten thirty-six. Yun nga, bumalik ako dito sa crossroad, no? Nitong trail. Habang naglalakad ako paakyat, naisip ko na mag-share ng kaunting experience doon sa mga gustong pumasok sa mountain bike, sa gravel bike, sa road bike, sa downhill bike, sa X C bike, no? So, kung kayo eh on a budget, this is for you. Doon sa mga may budget, likely, hindi niyo problema buying a new bike, no? Loaded, fully loaded. So, this is based on my experience. Most ng binibili ko ay used bike, no? Why? Because it's cheaper nga naman. And besides doon, upgraded na yung components. Most of the time. Ngayon, kung kayo naman eh on a budget, pero gusto niyo ng brand new bike, usually ang titingnan nyo, i-consider nyo is yung frame muna. Diyan lahat nanggagaling sa frame. After ng frame, fork, and then depende na kung ano gusto niyo yung sunod. Kung wheel set, group set. Well, for me, kung gano'n gusto niyo gawin, pwede naman. Yung price ng bike na disente, and then iisipin nyo, i-upgrade nyo later on, ah, parang mas better kung bili nyo used na upgraded na yung parts. Makakasave kayo ng time, money. Mas mabilis yung mae-enjoy ang trails o kung ano man ang specific na gusto nyo gawin. And then the rest ng money matitipid nyo is either ibili nyo ng gear, sapatos, helmet, o kung gusto nyo mag-GoPro, o katulad nito, itong camelback ko is way back two thousand twelve pa. Ito ha, sa Italy ko binili to, two thousand twelve, would you believe? Ang pinalitan ko lang dyan yung hydration kasi talagang pag naluluma, pinapalitan yan. Ito yung modelo na. So, ganon. And then, rest, ako nag-iipon to buy brake pads at saka goma kasi yun yung gastadong gastado sa akin. No, sa experience ko. So, may makikita kayo, let's say, magkano ba presyo sa Pilipinas? sixty thousand. O, kunyari, Giant Trance, sixty thousand, twenty-niner, size medium, okay na, used. No, makakatawad kayo, magkano brand new. And then, ang suggestion ko nga, kung naman maisipan nyo mag-build, no? O di kumuha kayo ng buo ng bike, dahan-dahan. Pag may money, o bili tayo ng, ng grupo. O pag may money ulit, o upgrade tayo ng uh, preno. Kasi ako, ang preference ko, no, sa experience ko, sa downhill bike ko, SRAM ang gamit ko X nine. And then, ang preno ko laging X T. Doon sa enduro bike ko naman, Naka single ako, tapos naka S L X ako na R D, tapos naka Deore lang ako na crank, and then naka X T naman ako na brakes. So why X T? Kasi gusto ko yung bite ng X T na preno. Why, uh, Deore yung crank? It doesn't matter naman yun. Pare-pareho lang naman siya. Mura! Budget friendly. And why S L X lang yung R D ko? Kasi nga, ang R D, isa sa sirain yan. Pag ikaw ay tumama sa bato, sumemplang ka, yun ang unang masisira. Ah. Ah, sir? O yan. So, so ganun ang ginagawa ko, no? Ah, budget. Yan. And then yung dropper post, madaming dropper post sa market. Either luma, bago, kung gusto nyo, ang binili ko, yung Brand X, yung Ascend. So yun, magandang gamitin yun, no? Brand new, I think, ang bili ko ata, sale, parang nine thousand sa Pilipinas eh. So yun lang. And then yun nga, sa fork, sa rear suspension, kung naisipan nyo eh, full sus na bike, sabi niya, panood ako eh, no? Ewan ko kung may, mag, may magre-react. Some of that components, they make you look good, pero ang performance nila hindi nagkakalayo. So yun, something to consider, no? Basta kung ang gusto nyo eh mag-trail, mag-bike, eh regardless, as long as yung bike nyo is working properly, may enjoy nyo yung trails. Pero katulad ko, nahihirapan ako dito kasi nga pag pinul extend ko yan, masyadong mataas, eh. Masyadong. So ngayon, pag in-extend ko, pipindot pa ako ng slide para ibaba ko yan, para makuha ko yung tamang ride height. Which to me, nakakahinder ng pagbabike, pero for now, since hindi ko pa napapalitan, like I said, hintayin nyo yung time, no? Saka kayo mag-upgrade o magpalit. And then itago nyo yung components, no? Ang gawa nyo, ang gawin nyo, doon sa mga pagpapalitan nyo, benta nyo. Or kung gusto nyo, i-keep nyo. Why? Kasi baka maya-maya eventually, gusto nyo naman mag-downhill o gusto nyo naman mag-road bike. So any components, no, pwede nyo i-break yung stock and then ibenta yung bike, and then yung mga pinaka-in-upgrade nyo, i-keep nyo muna. Ayun, ganun, yun lang ang tip. Oh, ito, may kasama tayo sa... Hi, sir! Yeah. First time. Ah, no, it's my third time here.
Third time?
Yeah, third time, yeah. Ah, my name's uh, Teo.
You're Murray? Murray? What's your first name again?
Teo.
Oh, Dale.
Uh, do you mind? I'm busy. No, no. Do you, all right.
No, it's all good.
You, you, you're born here? From here?
Yep.
All right. Are you from what background?
Um, this is just a sport mountain bike.
Uh-huh.
It's a way to stay fit after I retired.
Ah, yeah, yeah. Ah, what? You retired?
Yep.
I, I don't believe. <laughs> How, how young are you?
Uh, sixty-six.
I'm forty-nine. I feel very old.
Hey, no excuse.
Imagine you, oh, see? Good, good, good for using. Still, they, they call it analog here, no? Uh, Ibis, correct?
No.
That's uh, Ibis.
All right, all right.
Yeah, and uh, there's a lot of guys, all ages over here.
Mm. Yeah, yeah. Because
I mean, I don't go as fast as you or some of the younger guys, but do the same things.
no, no, no. All right. Oh, I'll cut muna. I'll talk to Adrian.
Yeah.
Adrian, Adrian.